Wala ka nag-gloves. Hindi ka nag-gloves. Good morning, mga friends. Kasi nag-assemble na kami dito sa bus. Ayan, ang dami mga Pinoy lahat. Kasi pupunta kami sa snow.
Papogi pa si Luis, eh, kaya nalit sila eh. Si Luis eh.
English come here daw. Naglagay sila ng mesa dito ng pagkain. Masarap ang pagkain natin.
Ay, oo.
Sino nagluto? Kayo?
Lahat yata nagsipaglutuan eh.
Akalain nyo, nagpaplano pa naman ako sana na magtayo ng halo-halo stand dito. Tapos eto, nagsipagdala sila ng mga pagkain nila. Nagtayo ng karinderya. Wala, talong idea ko. Makikain na nga ako. Oh.
Nakapila pa. Wala pang pagkain.
Tayo nakikita ha.
Ganito pala yung sistema dito, guys. Oh, so, may pila pala. Hindi ko alam unang-una kung ano yung pila dito. Yun pala, pagdating mo dito sa car park, merong shuttle bus na free lang siya. Kasi kasama na siya sa bayad doon sa entrance. So, itong shuttle bus na yan, ano, sasakay kayo dyan. Tapos, yung bus na yan ay pupunta dun sa taas, sa village na andun na yung sangkatutak na snow. Ganun pala yun. Kapit mga bes.
Mamaya ako lalamig na yan.
Boy! Do you want to build a snowman?
Ah, tunaw ng ice. <laughs>
Ayan o, meron pa. Pwede pang ice scramble yan. Mag-gloves ka, boy.
Ice scramble.
Ah!
Gawa tayo ng ice scramble.
Oh. Halo-halo, boy.
Halo-halo.
Kainin mo. Yak. <laughs> Kainin mo, boy. May ihi yan ng magpay. Oh.
Do halo-halo gid nga ice oh.
Wala ka nag-gloves. Hindi ka nag-gloves. <laughs> Napunan ako ng snow. Ah! Boy, wag mo akong gawing halo-halo. Hindi ako halo-halo. Hindi ako sago. Hindi ako kaong. Boy, ang cellphone ko mababasa na. Boy, anong ginagawa natin dito, boy? Nasa top of the world na ba tayo?
Oo.
Ano ba naman to? Pumunta kami dito sa snow. Tapos ang init naman dito. Kita nyo, hindi ako nakalagay masyado ng scarf. Tsaka hindi ako naka-gloves. Kasi ang init naman. Walang snow. Ay, ayun! May snow pala doon. O, sige, may playground dito. Si Boy nag-aabisyon yata mag-ski, oh. Ang mahal naman kaya ng ski lessons. May ski lessons sila pero ang mahal. 140 something yata ang lesson.
Ah, basta ang gasakit sa tuod.
Hindi naman pala pwedeng ihalo-halo yung snow dito, oh, kasi ang dumi. May halong putik. Yak, dala pa sana kami ng sangkap ng halo-halo.
Tunaw.
At magbenta ng halo-halo dito.
Tunaw na ang ice.
Kaya lang ang dumi naman ng snow. Baka ma-food poisoning yung mga customer namin. Lumapit ka dito, duwag ka.
Wala ka na nga rumbo. Wala ka na nga rumbo.
Ah! Ay, nagsulot ka itong ginaw. Ay, nagsulot. Nagsulot si Mario ko. Nagsulot. Kapangit ko nagsulot.
Sige, wala ka na.
Pangit si Boy. Pangit mo.
Ha. Hala, damo nga ay nga ating
Oh, oh. Do you want to build a snowman? Ayoko nang mag-build ng snowman. Aray ko. Kids center ka.
Na personal na imo ya. <laughs>
Pagod. Eto na, dito na ako matutulog. Good night. Akyat dito si Boy. Hindi naman alam kung anong meron dito. Mga ski daw. Wala naman na kaming ski. Hindi, makimarites lang kami dito. Eto na yung bunga ng pakikimarites namin dito.
May tas taas pag
May ski pala doon. Ayun.
May mas mataas pa.
At saka mas malinis yung snow dito, oh. Mas pwede pang gawing halo-halo. <laughs> Ayun, nag-ski sila. Kami ni Boy, andito lang kami, nakikimarites kasi hindi kami marunong mag-ski. Kung hampas lupa kasi walang talent sa pag-ski. Boy, sa likod mo, Ski and Snowboard School.
Ano?
Yan. Enroll ka, Boy, grade 1, section 1. Grade 1, section 11.
Yak. Sayang lang yung pera natin.
Sayang lang ang pera mo.
Kasi hindi naman ako magiging athlete.
Hindi ka magiging athlete. Hindi ka pupunta sa Winter Olympics.
Oh. Hindi.
Magbenta ka na lang ng halo-halo, Boy, para may pambili ka ng enrollment. O yan, oy. Meron silang sampayan, tapos dyan ka aakyat papunta dun sa dulo, sa taas. Tapos ski ka dito sa baba. Yan. Yan yung baon mo, Skyflakes. Nagbibigay sa'yo ng energy na walang kapantay.
<laughs>
Sige, kain lang ng kain para maging maligaya ang iyong mga bulate. <laughs> Si Boy, inutusan ko lang na bumili ng mga groceries sa Woolworths. Eto, naligaw sa snow. Ano ba yan? So anyway, marami palang pwedeng tirhan dito, oh. Yan, Boy, kung gusto mong bumili ng bahay, ayan, meron. Hindi for sale. Pero pwede kang magstay dito overnight or ilang araw. Kasi may mga accommodations din, marami. At tapos doon, marami pa doon sa dulo. Tapos doon pa sa kabila, marami mga accommodation. Ito yata, ano din yan, no? Sa taas may mga nakatira din siya or nag-overnight stay.
May malakat-lakat na to? O kapoy ka na?
Hindi ko alam kung saan tayo pupunta, Boy.
Ay, hiking dyan may mga view.
Mag-hike pa doon?
Oo.
Sige, tingnan natin. So may police station din pala dito. May police station, may chapel, may mga kung ano-anong accommodation. Tapos merong Olympic Training Center. Uy! Olympic Training Center. Si Boy yata baka gusto niya mag-train para sa Olympics. Ano kayang sport yung gusto niya? Olympic Training Center daw doon, Boy. Anong sport yung gusto mong i-train para sa Olympics?
<laughs> Balay.
Ballet. <laughs> Ballet sa snow. Ano ba yan? At kami ni Boy ay natuntun namin ang Mount Buller Chalet Hotel and Suites.
Kalay.
Boy, galing ka ba sa hotel or mag-check-in ka dyan?
Walang pera.
<laughs> Walang pera. Naubos mo sa pamasahe papunta dito, Boy.
Oh, ano eh, hampas lupa lang tayo eh.
Oo, Boy.
Sige lang, boy, balang araw, pag yumaman tayo, bibilhin natin ang buong hotel na to. Ang buong bundok, boy, bibilhin natin pag yumaman na tayo.
Oh?
Kaya sa mga viewers natin, kailangan mag-subscribe sila para palagi nilang mapapanood. Parang ganyan, mapapanood na parang ganyan ang ating mga magagandang video. Di ba, boy?
Oo, tingnan mo, ang laki ng lilinisin mo pag yan ang naging hotel mo.
So, ang hotel na to pala ay matatagpuan dito sa harap lang ng itong snow na may pwede kang mag-ski galing dyan sa taas. Pagkatapos mong mamasyal sa lahat ng ito sa village, ay bumalik ka na dito sa free car park shuttle. Ang haba ng pila pala.